Isang mapagpalang araw sa ating lahat, narito ulit tayo sa isang talakayan sa paglaganap ng imperialismo, ngayon naman sa dakong Timog Silangang Asya. Inaasahan natin na makita naman ano ang mga naging dahilan, paraan at epekto ng kolonyalismo at imperialismo ng mga kanluranin sa Timog Silangang Asya at kung paano sila sinakop at higit sa lahat, paano ito nagbunsod ng iba't ibang epekto kalaunan sa mga bansa sa Timog Silangang Asya. Tunguhin na natin, ano nga ba ang mga lumaganap na imperialismo at epekto nito sa Timog Silangang Asya? Isang dahilan, una, bakit nga ba sinakop? No? Alam natin na ang Pilipinas ay kabilang dito sa mga nasakop ng bansa sa Timog Silangang Asya. Una, napaka-estratehiko ng mga lugar. Magandang gamitin para sa kalakalan. Isang example lang natin yung Philippines, o yung Pilipinas. Ang Pilipinas, nakita natin na ito ay maaaring magamit upang makapagdaong o malagyan ng daungan, no? Lalo pat sa dagat yung lugar nito. Ikalawa, mainam para mapagkunan ng mga hilaw na sangkap, mga raw materials, at yung mapampalasa ng pagkain. Mahalagang mahalaga ito dahil alam natin na sa mga pagkain sa Europa, mahalaga sa kanila yung tumatagal yung pagkain at higit sa lahat, nalalasahan kung anong kinakain. At may malaking deposito ng ginto. Kaya hindi nakawala ang Pilipinas sa mga nasakop na bansa sa Timog Silangang Asya. Ano nga ba ang mga paraan na ginamit? Well, nagkaroon ng ekspedisyon si Ferdinand Magellan at nakahanap ng bagong lugar. Isa rito ang Pilipinas na nakita nila na may mayaman at mayabong na komunidad na. Kaya nagkaroon ng mga misyonero sa mga katutubo at unti-unti pinalaganap ang Kristyanismo. Ginamit ang relihiyon upang mapasok at mapasailalim ang mga Pilipino. Nakipagkaibigan si Miguel Lopez de Legazpi sa mga lokal na pinuno sa pamamagitan ng tinatawag na sanduguan o blood compact. Hanggang sa nagkaroon ng institusyong panlipunan ang mga Kastila sa ating bansa. Ano naging epekto? Una, lumaganap ang Kristyanismo. Isa tayo sa pinakinikilalang Kristiyanong bansa sa buong Asya. Nagkaroon ng sentralisadong pamahalaan at nawalan ng kapangyarihan ng mga katutubo dahil nga mas tinangkilik natin mga dayuhang impluwensya. At ito na nga yung sistema ng pagbubuwis o yung tributo na tinatawag. At ang monopolyo ng tabako. Diba? Malaking epekto yan dahil napasailalim tayo at yung mga lugar na ito ay tinakda na dapat mag-produce o maglabas ng mga tabako. Na sa halip na bigas o pagkain dapat, eh sigarilyo ang ipoproduce nila dahil ngayon sa tabako.
At yun nga, sa pilitang paggawa, paggawa na sa edad labing-anim dapat magtrabaho na ang mga kabataan. No? Hindi lang yan. Natuto rin tayo, no? Natuto ang mga Espanyol ng wikang katutubo. Di ba? Pero yun nga, natuto ang mga katutubo ng wikang Espanyol kung kaya tinangkilik din at nawala yung kanilang sariling pagkakilanlan. Tinangkilik nila yung kultura na mayroon ng mga dayuhan. Kaya nga yung pista ng mga santo, Santa Cruzan, Pasko, at iba pa, yan ang impluwensya ng mga Kastila. Naging sentro rin tayo ng Kalakalang Galyon, kaya yung impluwensya ng Mexico at Pilipinas ay hindi nagkakalayo sa isa't isa. Isa pang bansa na nasakop ng mga kanluranin ay ang Indonesia. Stratehiko dahil yung karagatang Pasipiko ay in, mayroon tong koneksyon. Yung mahilaw na sangkap, of course, sinakop din sila dahil doon. Mainam na daungan. Kasi nga, yung Malacca Strait, di ba? Ang paraan, una, yung mga himpilan ng kalakalan ng Portugal sa Moluccas, fifteen eleven, at ginamit din ang relihiyon ng Kristyanismo. Pumapasok. Divide and rule ang ginawa nila. Pinapaalis ng mga Dutch sa Portugues, sinakop ang mga Boyna at Tidore, nakipag-alyansa sa mga lokal na pinuno. Ganon na ganon din ang ginawa sa Pilipinas, no? Ganon ang mga paraan nila, lalo pat nakita nila na, hmm, arkipelago ang lugar na to. Madali sila watakin dahil watak-watak na ang lugar. Anong epekto? Lumaganap ang Kristyanismo sa Indonesia at yung Dutch East India Company. No? Yung pag-isahin ng mga kumpanya na nagpapadala ng paglalayag sa Asia, na sentro yung mga lugar na ito. At yung hukbo na magtatanggol laban sa pirata, pagtayo ng mga daungan, yan ang epekto, no, sa Indonesia. Nakipagkasundo rin sa mga lokal na pinuno at of course, na control yung tinatawag na spice trade sa Timog Silangang Asya. Isa pang bansa, ang Malaysia. No? Yung lokasyon, again, daungan na naman. Maganda siyang lugar para sa mga um, fort o mga do, port. No? Yung lata at goma na supply ng Malaysia. And of course, yung interes sa silangan, no, ng India. Kasi nga yung Myanmar, andyan din, na may malaking deposito rin ng ginto. Anong paraan? Kinontrol nila yung daungan. Kaya nga ang Singapore, heavily influenced ng United Kingdom yan. Kinontrol ang produksyon ng lata at goma ng Malaysia at hinikayat ang mga Chino naman dayuhan. Anong epekto? Kilala ang S G bilang sentro ng kalakalan. Kaya pag napunta o nagawi kayo sa Singapore, makikita nyo, parang konti lang naman talaga ang tao sa Singapore. Pero mas mara- maraming dumadaan lang doon, araw-araw. Di ba?
Naging himpilan siya ng iba't ibang mga eroplano, iba't ibang barko, bagsakan ng goods, papunta sa ibang bansa, papunta sa ibang bansa, mula sa bansang to, dadalagay dyan, tapos dadalhin sa kabila naman. Ganon ang naging gampanin ng Singapore. Dumami ang trabahador na China sa Malaysia. At yung resident system sa Myanmar na nagtalaga ng British na maging opisyal na kinatawan ng pamahalaang England at magbibigay ng pahintulot na manirahan dito. Anong dahilan ng pananakop naman dito, no, sa Indochina? Yung lokasyon ulit. Napakaganda ng lokasyon niya, no? Napaka-strategic din ito para sa bansang China at papunta sa mga karatig bansa sa Timog Asya. Yun nga, pagkukunan ng hilaw na sangkap, napakayaman ng Timog Silangang Asya dyan, kaya yung French Indochina. No? Anong paraan? Ginamit nila ang puwersang militar. Hiningi, ang, hiningi ng French ang kaliwang pampang, no? Yung Mekong River, lalo pa yung Vietnam. Kaya ang Vietnam ay influen-, nasa impluwensya ng Pransya. Nakuha ang Cochin China noong eighteen sixty-two. Anong epekto? Hinawakan nila lahat ng tungkulin. Kaya yung pamahalaan ng Vietnam o yung Indochina ay hawak ng kanluran. Well, pagtatanim ng palay, kasi ngayon yung gusto nila, kagustuhan nila. At yung lumaganap ng gutom dahil halos lahat ng ani, well, kinukuha ng France. Yan. Sa paglaganap ng imperialismo sa Timog Silangang Asya, yun nga, yung pananakop sa Pilipinas. Well, eighteen ninety-six, no? Nagkaroon ng revolusyon. Pero hindi nagtagal, hindi lumaon ng panahon, napasok tayo ng mga Amerikano, at hindi natapos yung Commonwealth, pumasok naman yung mga Japanese. Kaya tayo, may bagahe tayo, no, na hindi tayo nakakausad sa kasaysayan. Again, ito pa, yung pananakop sa Indonesia, no, yung mga bansang to, yung Holandes, yung impluwensya ng Dutch East Indies Company, yung Great Britain, no, nakapasok sila kahit limang taon lamang ito, eighteen eleven hanggang eighteen sixteen. Tapos, muling pagbabalik ng Holandes noong eighteen sixty-two nineteen forty-two. Napakatagal na panahon yan, no? At yun na nga yung culture system na tinatawag. Yung culture system, ito yan, no? Itinatakda yung bahagi ng lupa na to, eh dapat sakahin ng mga Indonesian. Tapos, iluluwas papunta sa mga taga-Holandes. At ang nagdusa dito ay ang mga katutubong Indonesian. Yan. Pananakop sa Indochina, well, France, ang pinakamalaking suspect natin dito. Yun nga, yung kultura at pangangasiwa sa pamahalaan. At yan, no? Taga-France o mga French, Pranses lang ang may mataas na pwesto sa pamahalaan. Pananakop sa Indochina, yung Great Britain, yung sakop nila yung Myanmar o Burma. Ginawa nilang bahag, ginawang bahagi ng India yung lugar na yan. Tapos, pananakop ng British sa Malaya.
Kaya naging kontrol nila o nasa ilalim ng kontrol ng Great Britain yung Brunei, Singapore at Malaysia. Yung likas na yaman at partikular ng Singapore. No? At Thailand lang natatanging bansa na malaya, di umano. No? Kasi yung mga lupa niya, pinamigay niya halos, no, para hindi siya sasakupin. So, merong gitgitan sa pagitan ng Great Britain at France. Yun nga, pinasakop ng teritoryo sa hangganan ng Burma at Indochina. So, naging buffer state ang Thailand. No? Tumatayo siya na naging nandun lang, pero yung mga lugar o karatig lugar niya, eh, unti-unti niya pinapasakop. Estado na nasa pagitan ng dalawang hindi nagkakasundong bansa. Yun yung naging role ng Thailand. Anong epekto? Yan, yung aspekto pa politika. Nasakop yung mga lupain, napalawak nila yung mga teritoryo nila, yung Commonwealth, yung inihahanda yung isang bansa bago pakawalan, at, well, kapitalismo at demokrasya. Sa epektong, aspektong pang-ekonomiya naman, yun, yung pakipagkalakalan, yung kontrol sa monopolyo, sistemang merkantilismo, at yung pamahalaan o pamilihan mismo, no? Merkado. Yung konteksto natin na paano nagbebenta ng goods, paano binabayaran yung goods, impluwensya ng kanluran. At yung pangkultura, no? Niyakap natin ang isang relihiyon na galing sa kanluran. Pagbabago ng klase ng pamumuhay, at of course, yung white supremacy. Um, lagi natin tinitingnan o kinikilala na pagputi, mas maganda. At yun, no? Hanggang sa ngayon, malaki ang epekto ng pananakop na yan. At dyan natin wawakasan ang ating pagtalakay sa impluwensya ng imperialismo sa Timog Silangang Asya.